Magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Silangan, Santa Maria, Bulacan, na kung saan ay makapanayam po natin ang butihing lingkod po ng barangay, gumagawa, nagmamalasakit ng kabutihan dito po sa Barangay Silangan, Santa Maria, Bulacan, na si ginagalang po ng barangay, Kapitan Lamberto Tikyo Mateo. Kap, kumusta na po ba kayo?
Okay lang po. Okay na okay.
Okay. So, Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang ating barangay Silangan?
Eh, sa ngayon po, eh, marami akong pinapagawa ngayon. Mga ongoing na. Tsaka ang problema nga lang, sa ilaw nga. Yun nga lang, sana may tumulong sa amin. Mabigyan kami. Kulang kasi kami sa budget eh. Maliit lang aming ano, tira.
Okay. So, and Kap, may tanong ko lang po, for pagbalik niyo pong muli for the 100 days, ano-ano na po ba ang ating na-action na for accomplishment po?
Ang aking mga accomplishment eh, kalsada, kanal, mas marami kalsada. Tsaka yung ilaw, padating na yung konting solar light na nahingi ko kay Mayor. Yun lang.
Okay. Pero sa palagay niyo po, Kap, ano naman po ang ating mga karagdagang pang priority sa nabanggit niyo po kayo na regarding for the street light?
Eh, ang priority ko ay mga kanal sa susunod. At saka yung mga kalsada pang hindi pa nagagawa, yun ang gusto ko ihingi pa eh. Marami pang kalsada na kinakailangan eh gawin, yung mga farm to market. Yun ang gusto ko magawa eh.
Okay. And Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba yung ating katahimikan at kalinisan dito sa ating barangay sa ngayon?
Ay, sa ngayon na yung aming katahimikan dito, eh, ayos lang. At ang kalinisan namin, linggo-linggo nagpapalinis. At may buwanan kaming lahat ng linis. Tuwing katapusan ng buwan.
Okay. So, ganito na lang, Kap, mensahe na lang po sa ating mga kabarangay o panawagan sa ating mga kabarangay na sila po ay sumusunod sa ating magandang batas na pinapatupad sa ating barangay po.
Sa aking mga kabarangay, eh, basta't meron kayong problema at kaya ko din lang, eh, tutulungan ko kayo sa abot na aking makakaya. At saka yung mga hinihiling nyo sa akin na kung kaya ko din lang na pagbigyan kayo, sigurado mapagbibigyan, hindi, wag lang sa pera. <laughs> Wala tayo na eh.
Okay. So, and mensahe na lang din, Kap, sa ating mga buong kawani dito po sa Barangay Silangan.
Sa aking mga kasamahan sa panungkulan, nagpapasalamat ako sa inyo at ang pagtitiwala niyo sa akin ay buong buo. At kayo naman, eh, para sa akin, eh, kayo naman ay ayos na ayos din. Maganda ang inyong mga pinakikita sa akin. Yun lang.
Okay.
Hinihiling ko lang sa aking mga kasamahan, sa mga kawani ng barangay, eh, patuloy tayong magkaisa. At patuloy pa tayong makagawa ng maganda.
Pwede na yan.
Okay, yan po ang mensahe ng ating butihing lingkod punong barangay dito po sa Barangay Silangan, Santa Maria, Bulacan, na si ginagalang punong barangay, Kapitan Lamberto Tikyo Mateo, na ayon po kay Kap, kailangan ay pagkakaisa para po tuluyan opo, sa kagandahan ng ating Barangay Silangan.
Yun, sa ikaganda, no?
Okay, magandang araw po mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap in your family. God bless us all.
Maraming salamat po.
Mabuhay po kayo, Kap, hanggat gusto ninyo.
<laughs>